Gusto ko na mag-drop out. I wanna drop out of school. Even if I say to my parents that I can't do it anymore, my parents always say, "Kaya mo yan, iniisip mo lang kasi yan, huwag mong isipin." Tanungin ko sa'yo, paano ko hindi iisipin kung lagi ko nakikita sa eskwelahan? Di ko kasi nahanap yung dahilan kung ano o bakit tayo nag-aaral. Well, except, besides sa natututo ng basic knowledge about sa kung ano nangyayari sa mundo, strict grading system. Strict grading system. You have to be around like 98 to get an A. 98 pa, 98 para lang mag high honors. Kahit 95 high honors, okay na eh. Oh, as nine na. 95 high honors, 98, 98, 98 with high, 90, with highest honors, 98, 95 with high honors, and with honors 90, which is fair. It's fair. But napansin ko lang is, besides sa nagkakaroon ka ng social skills, ano pang purpose ng school? Nagsabi na ako sa magulang ko, wala. Nagsabi na ako sa magulang ko about dito. Pero, wala. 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 Sinasabi pa rin nila wag mag-isip. At saka nasasaktan ako lalo kasi kinukumpara ako. Pag sinasabi ko gusto ko na mag-drop out kasi hindi na kaya ng mental health ko. Sa sinasabi ng magulang ko, paano yung iba? Paano yung iba? Comparison ang sakit sa dibdib. Ang sakit sa dibdib ng pinagkumpara. Masakit sa puso ang kinukumpara. Paano yung iba? Paano yung iba? Paano yung iba nakapagtapos? Eh, dito sa Pilipinas, diploma ang batayan para makapasok ka sa, para makapagtrabaho ka. Diploma ang batayan para makapagtrabaho ka. I'm trying my best. I'm trying my best to do something. Papatunayan ko sa magulang ko na kahit hindi ako makapagtapos, kaya ko pa ring mabuhay sa mundo. Most Filipinos nagta-try ng mag-start ng YouTube channel. My purpose of making a channel is to prove to my parents that I can do it without diploma or anything. Which is very bizarre, diba? Something na Di na kasi kaya ng mental health ko. At saka napaka-toxic pa ng school na pinasukan ko. Di ba? <laughs> Ano, paanong toxic? Paanong toxic? Let me explain. Let me explain that. You see, kinakaibigan na nila yung mga matatalino, yung mga bobo, sineset aside nila. Like, nilalapitan ng malalakas, nilalayuan ng mahihina. Naglalaro kayo ng Genshin Impact. Nag-start kayo sa level 1, pero ginrind nyo yung character na yon by any means para maging malakas. Ba't hindi nyo gawin yun the same thing? But why don't you do the same thing? You know Genshin Impact, you know gacha games. I know na pinaghihirapan nyo yung character na yun para lumakas. Why don't you do the same thing to people? Diba? That's the moral lesson of gacha games. If that person is weak, make it stronger. Grind that person. Wait, paghirapan mo yung taong yun hanggang sa basta, paghirapan mo yung taong yun. Hindi mo lalayuan, hindi mo tatapon. Ganon din sa mga gacha games. Pag ang hina ng karakter, hindi na nila ginagamit. Diba? Ang pangit ng example ko. Anyways, nag-rant na lang ako. Like ko sinasabi sa magulang ko na kapag nabaliw ako, if ever na nabaliw ako dahil sa school, hindi ko sila sisisihin. Kasi di rin naman sila nakapagtapos. I mean, yung lola-lolo ko, oo. Magulang ko, oo. Magulang ko, oo, nakapagtapos ng pag-aaral. And since nasa Pilipinas tayo, diploma na ang batayan. You have to get a diploma before applying a job. But most people that have finished college, that have graduated and has diploma, never even got a job that is na babagay sa kung anong course ang pinili nila. So what's the point? What's the purpose of school? Yung mga gobyerno nga eh. Yung gobyerno ka sa Pilipinas hindi nakapagtapos ng school, hindi nakapagtapos ng pag-aaral pero naging gobyerno. Some of the governors in the Philippines never even finished school, but they still manage to be in a part of the governance, right?
Dito ako napapaisip eh. Anong purpose ng pag-aaral? Nahihirapan na talaga ako. I think need ko lang ng therapist or psychologist. Or just check up na lang kung ano nasa isip ko. Nahirapan na talaga ako eh. Nagbe-vent ako sa YouTube. <laughs> Nagbe-vent ako dito sa platform. Wala namang makikinig. <sighs> Ano ba saysay ng pag-aaral, no? Napansin ko na lang ay, ano, anong purpose ng pag-aaral ngayon? Na yung mga hindi nakapagtapos nakakakuha ng magandang trabaho kaysa sa mga taong nakapagtapos. Gusto ko mag-YouTube. Gusto ko mag-YouTube and gusto ko mag online jobs. Kaya I'm trying my best to learn skills that hindi ko naman kaya, like drawing and like drawing, animation, 3D modeling, 3D animation, and I think there's a thing called no, hindi ko iisipin mag-dropship. Delikado. For now, it's dangerous to me. It's really risky. I think gagawin ko na lang is graphic design. Yeah, I can do a little bit of graphic design using Canva. But anyone can do graphic design. If you put your mind into it and you're passionate about it, marami ka maisip na idea. Like ako, na somehow gusto kong maging director, I wanna make stories, pero nawawalan na ako ng gana kasi nga yung school. Hirap, no? <laughs> Patayin niyo na lang ako. Hindi ako makalaya sa kulungan to. It's a metaphor. Wala talaga ako sa kulungan. I mean, na kulungan is yung school. Hindi ako makalaya doon. Napaka-sadistic type person, no? <laughs> Kaya ako kinakayawan ng tao eh. Gusto ko na mag-drop out. Pero sinasabi ko na ba yun sa magulang ko, pero di ko masabi sa tatay ko. Bakit? <laughs> Naawa lang kasi yung lola ko eh. Naawa lang kasi yung lola ko sa mga nangyari sa akin nung bata ako. Especially sa tatay ko. Yun dahilan kung bakit hindi ako pinapayagan mag-drop out. Kasi anong mangyayari kapag nag-drop out ako? Ang maiisip ng lola ko, baka kunin ako ng tatay ko.
And might do something very bad. Which is good. <laughs> Sana pinatay na lang ako ng tatay ko. Hindi ko naman ginusto mabuhay dito. Hindi ko naman gusto mabuhay sa mundong ito. Napaka-sadistic. <laughs> Kaya ako kinakayawan ng tao, napaka-sadistic ko kasi. Anyways, yun lang masasabi ko. Tulungan niyo sana ako mag-drop out. <laughs> Uminom ako ng rat poison, di ako namatay. Galing, no? <laughs>